Isang araw matapos sa mga pagsabog ng mga pager at walkie-talkie, sunod-sunod namang sumabog ang mga baterya ng handheld radio sa Lebanon. Higit 30 na ang patay sa magkasunod na insidente. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Makikita ang ambulansyang ito na napapalibutan ng mga tao sa isang kalsada sa Nabatieh, Lebanon. Nang biglang may sumabog. Nagpulasan ang mga tao. Isang lalaki ang natumba. Sapul din sa video ang biglang pagsabog mula sa isang gusali sa Sidon City. Sa Beirut naman, makapal at maitim na usok ang makikita mula sa isang bintana ng gusali matapos din ang pagsabog. Nagmula raw ang mga pagsabog sa mga baterya ng handheld radio. Nangyari ang lahat ng yan kahapon, isang araw matapos ang sunod-sunod ding pagsabog ng mga pager, pati na rin ng mga walkie-talkie. Pinasabog din ng Lebanon Army ang isang baterya. Tinabunan ito ng mga sakong may buhangin. Matapos niyan, ang mga Lebanese takot nang gumamit ng mga baterya. Ang tindahang ito sa Sidon, tinanggal lahat ng mga tinda nilang baterya. Sa huling tala ng Lebanon government, aabot sa 20 ang patay habang higit 400 ang sugatan sa mga pagsabog kahapon. Umakyat naman sa 12 ang nasawi habang halos 3,000 ang sugatan. Isinisisi ng gobyerno ng Lebanon sa Israel ang mga pagsabog. Target ng Israel ang Hezbollah, na kakampi ng grupong Hamas. Wala pang tugon dito ang pamahalaan ng Israel. Kinondena naman ng ilang bansa, kabilang ang Russia, Iran at Europa ang pag-atake. Ang Taiwan, pinabulaanan ng mga kumakalat na balitang galing umano sa kanila ang mga sumabog na pager. Pagtitiyak ng gobyerno ng Taiwan, ligtas at hindi sumasabog ang mga pager na kanilang ine-export. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.